Oh. Oh, laki.
Masakit dia lagi ay ko. Busy dia. Tama tak na.
Ay, ganito pala ito kahirap. Kunin. Uy, yan. Ala. Oh. Ano tawag dito sa inyo? Ano tawag dito sa amin?
Tagalapang.
Tagalapang tawag sa amin. Ganda.
Duway klase nin kasi, tagalapang at saka taliwasay, taliwasay na.
Ay, tagalapang, taga Malanggas. Ito na naman. Ito, oh, ang laki. Ito, kutsilyo. Lang parang hindi na. Ah. Ay! Wow!
Tugon?
Buhay ba to?
Ada.
Patay na. Ang laki, oh. Sana.
Patay na siya.
Patay. Malas. Ito na yon. Hanap pa tayo. Yan, oh. Yan, oh. Laki. Yan. Butas na. Ala.
Ge.
Ala. Yeah. Oh. Oh, laki. Ala. <laughs> Ang laki. Oh, laki. Na, ano to? Ang lagayan ko, oh. Oh, laki sa lagayan. Ala. Wow, ang sarap. Malaki itong laman?
Oo.
Oh, malaki daw ang laman nito. Ayan. Meron natin isa. Dalawa na, no?
Oo, dalawa na.
Thank you. Thank you. <laughs> Hello! Oh, laki pa, oh. Malaki pa sa palad ko. Ala, ignorante na ako. <laughs> Sayang, bayra.
Ala.
Ayan, oh. Kita mo. Ito pa. Ayan, pa dito. Ayan. Ayan, maliit lang siya. Ito yung isa. Oh, diba? Sulit. Sulit ang araw. <laughs> Ano? Dah, malaki ito.
Tara. Yan. Hala. Oh. Ay, ang dami.
Imbing ka.
Ha?
Imbing ka.
Ano? Ay, nako.